Kaninong anak yan?
Ewan ko dyan, kin- tinalikuran ng magulang.
GM! Big boy!
Parang iniwan pagkapanganak ito mo naman.
Ay, nako, ang amos na ni GM, oh.
Ha?
<laughs> Ay, namun, namulot siya ng shell. Ay, uwi daw niya. <laughs> Ay, nandun sa upuan ng e-bike.
Oo nga.
Big boy!
Tama, oh, nilalaro.
Ayan mo siya.
Amoy araw yan mamaya, tignan mo.
Hindi maliligo yan pagdating.
Uh, are you having fun?
Ayan ang sisings niya. What?
You're looking for what? You're looking for what? Snake?
A cobra snake.
A cobra?
Ay, napanood niya kasi yung mga, yung mga, ano, yung nangunguha na nanguhuli ng mga ahas.
Tamo, parang walang nanay.
Oh. I'm looking a cobra <laughs> snake.
Parang walang magulang to eh. Nalikuran ng magulang. <laughs> Tamo naman, oh. Are you having fun? <laughs> Itapon na yung mga truck-truck niya doon.
Ko GM. Parang gusto ko nang mag-e-bike ah. Tapos, tapos dadalhin mo dito ni.
Bili mo. Yun.
Ayoko kasi ng, ayoko kasi ng e-bike.
Search yung magdadrive. Hindi mo marunong.
Parang sarap magsaranggola dito oh.
Naamoy ko yung sarili ko sa mga bata ko, nakabataan ko. Amoy araw, may mga lisa.
Big boy.
Ganon na ganon ako na ba?
Say hi.
Hi.
Sige, kausapin mo siya.
Mga ganyang age ko, kutuhin ako eh. No?
Anong, kausapin mo si JM.
Jay, mm, are you having fun?
Yes, and I'm looking for a claw plus snake.
Should we go home na? I think mommy's ready to go home eh. Right, mama?
May tsura oh, pati yung lupa na pumasok na sa ilong ni JM.
Come here, look at me nga! <laughs> Parang walang magulang.
Tara na't mag-iihaw ako. Bibili akong uling.
Tara. Tara na, habang ang dami tayo.
Isay, mamaya ka na uwi ha.
Oh, dito ka na, dito ka na mag-dinner.
Oo nga, wag mag, hindi uso mag-inarte.
Tara na, di na para ipakita pa ako.
Bye-bye. Bye, GM.